Ang kwentong ito ay tungkol sa isang ina na nilunod ang lima niyang anak. Ano kaya ang dahilan at nagawa niya ito? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang kwentong ito ay tinaguriang Crime of the Century ng United States dahil sa karumal-dumal na nagawa ng isang ina sa kanyang mga anak. Ang krimen din na ito ang nagbukas ng mata ng karamihan kung gaano kalaki ang nagiging epekto ng pagiging ina sa mental health ng mga kababaihan. Matapos kumalat ang krimen na ito sa Estados Unidos, ay maraming tao ang nasuklam sa suspect. Ngunit merong din mangilang-ilan na naawa sa kalagayan nito. Ang taong tinutukoy sa mga nabanggit ay si Andrea Yates. Sino nga ba si Andrea Yates? Si Andrea Pia Kennedy ay pinanganak noong July 2, 1964 sa Houston, Texas. Siya ang bunso sa limang magkakapatid. Ang kanyang ina ay si Jutta Karen Kohler, isang German immigrant, habang ang kanyang ama naman ay si Andrew Emmett Kennedy na isang orihinal na taga-Ireland. Ayon sa mga magulang ni Andrea na sina Jutta at Andrew, si Andrea ay isang masayahin na bata. Ngunit noong tumungtong siya ng high school ay nagbago ang lahat. Naging tahimik umano si Andrea na tila laging may dinadalang mabigat na problema. Ramdam ng mga magulang ni Andrea na may mali sa kanya kaya minabuti nila na patignan ito sa espesyalista. Ayon sa espesyalista, si Andrea ay nakaranas ng depresyon sa edad na 17 years old. Sa kabila ng kalagayan ni Andrea, hindi ito naging hadlang para ipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Siya ay isang masipag at matalinong estudyante. Siya ay nahilig din sa swimming kaya't siya ay naging team captain ng swimming team sa kanilang eskwelahan. At dahil siya ay matalinong estudyante, naging member din siya ng National Honor Society. Noong taong 1982, si Andrea ay nakagraduate ng high school at tumanggap ng award bilang valedictorian. Matapos makagraduate, hindi siya nagsayang ng oras at agad siyang nag-aral ng 2 years pre-nursing course sa University of Houston. Matapos ang 2-year course, pinagpatuloy niya ang pag-aaral sa University of Texas Health Science Center. Noong taong 1986 hanggang 1994, si Andrea ay nagtrabaho bilang nurse sa University of Texas MD Anderson Center. Noong summer ng 1989, nakilala ni Andrea si Russell Rusty Yates. Si Rusty ay nagtatrabaho sa NASA as engineer ng mga panahon na iyon. Si Andrea at si Rusty ay nagkapalagayan ng loob. Sila ay naging magnobyo at nagpakasal noong April 17, 1993. Matapos magpakasal, sila ay tumira sa iisang bubong sa Sunscape Apartment sa Houston.
Tumigil si Andrea sa pagtatrabaho upang mag-focus sa pagiging may bahay ni Rusty. At bilang mga devoted Christian, si Andrea at Rusty ay nangako sa isa't isa na susundin nila ang mga utos ng Diyos na magparami. Hanggat binibiyayaan umano sila ng Diyos ng mga anak, ay hindi sila titigil magkaanak. Sa kagustuhan ni Rusty na bigyan ng magandang tirahan ng asawa, ay bumili sila ng 4-bedroom house sa Friendswood, Texas. Noong February 26, 1994, nabiyayaan ng mag-asawa ng isang lalaking anak. Pinangalanan nila itong Noah. Ngunit bago pa man isilang ni Andrea si Noah, ay kinailangang umalis ni Rusty dahil tinanggap nito ang trabaho na nakabase sa Florida. Para manatiling magkakasama, lumipat sila sa isang mobile home sa Seminole, Florida. Matapos manganak ni Andrea, ilang buwan lang ang lumipas ay binahagi niya sa kanyang asawa na nakakaranas siya ng hallucinations. Naiisip umano niya na siya ay may hawak na kutsilyo at handa siyang manakit ng ibang tao. Sa kabila ng dinaranas ni Andrea, siya ay nabuntis muli sa pangalawang pagkakataon. Matapos niyang isilang ang pangalawa nilang anak noong taong 1995, siya ay nabuntis muli noong taong 1996. Ngunit sa kasamaang palad ay nakunan ito. Noong September 30, 1997, pagkatapos maipanganak ni Andrea ang pangatlo nilang anak ay bumalik sila sa Houston para doon manirahan muli. Sila ay bumili ng isang GMC motorhome upang doon manirahan. Noong taong 1999, nabuntis muli si Andrea sa pang-apat na pagkakataon. Ipinanganak niya ito noong February 19 at pinangalanan nila itong Luke. Ilang buwan matapos makapanganak si Andrea ay napagdesisyonan niyang i-homeschool ang panganay niyang anak. Ngunit sa panahong ito ay nakakaranas siya ng postpartum depression. Noong June 16, 1999, natagpuan ni Rusty si Andrea na nanginginig at nginangatngat ang mga daliri nito. Kinabukasan, isinugod ni Rusty ang kanyang asawa sa ospital sa kadahilan ng na-overdose ito sa gamot na Trazodone na inireseta sa kanyang gamot para sa kanyang depresyon. Matapos mapatignan si Andrea sa espesyalista ay na-diagnose siya na mayroong major depressive disorder. Matapos siyang makalabas sa ospital, paulit-ulit siyang nagmamakaawa sa kanyang asawa na hayaan na lang siyang mamatay nito habang hawak-hawak ang kutsilyo na nakatutok sa kanyang leeg. Ngunit hindi pumayag si Rusty. Kaya sa pangalawang pagkakataon ay sinubukan muli ni Andrea na tapusin ang kanyang buhay. Sa sobrang kalungkutan dala ng kanyang depresyon, paulit-ulit niyang kinakamot ang kanyang ulo na naging dahilan kung bakit nagkaroon siya ng bald patches sa ulo. Bukod sa kanyang ulo, madalas niya ring kamutin ng matindi ang kanyang mga hita na naging dahilan para magsugat-sugat ito.
Dahil sa nangyari, minabuti ni Rusty na dalhin ang kanyang asawa sa Memorial Springs Shadow Glen Psychiatric Facility upang patignan. Si Andrea ay niresetahan ng napakaraming antipsychotic medications katulad ng Haldol para sa kanyang karamdaman. Ayon sa mga eksperto ay mas lumala ang kalagayan ni Andrea. Siya ay na-diagnose na may postpartum psychosis at schizophrenia. Matapos mapagamot si Andrea, bumuti na ang kanyang kalagayan. Kaya napagdesisyonan ng mga doktor na i-release na siya sa kondisyon na ipagpapatuloy niya ang pag-inom ng mga gamot. Pinayuhan si Andrea at Rusty ng kanilang psychiatrist na si Dr. Aileen Starbranch na wag na munang mag-aanak dahil kapag nagkaanak pa umano si Andrea ay ginagaranti niya na babalik ang sakit nito. Para magsimula ng panibagong buhay, minabuti ni Rusty na ilipat ng bahay ang kanyang mag-iina. Ang paglipat nila ng bahay ay tila nakabuti kay Andrea. Ngunit nagkaroon sila ng problema dahil hindi nila sinunod ang payo ng psychiatrist ni Andrea na wag munang mag-aanak muli. Dahil sa panglimang pagkakataon ay nabuntis muli si Andrea, kaya't noong March 2000 ay itinigil niya ang pag-inom ng mga antipsychotic medications niya. Noong November 30, 2000 ay isinilang niya ang kanilang bunsong anak at pinangalanan itong Mary. Pagkapanganak, naging mabuti ang kalagayan ni Andrea, tila siya ay maayos na nakaka-adjust sa kanyang sitwasyon. Ngunit noong March 12, 2001 ay pumanaw ang kanyang ama. At dahil sa sobrang lungkot, na-trigger muli at bumalik ang kanyang psychotic depression. Dahil sa nangyari, nagawa niya muling saktan ang kanyang sarili sa pagkamot at pagsugat sa kanyang katawan. Tinuon rin niya ang buong oras niya sa pagbabasa ng Biblia na naging dahilan para mapabayaan niya ang kanyang mga anak. Nagkaroon din siya ng mga hallucinations kung saan iniisip niya na may mga spy camera sa kanilang buong bahay. Ultimo ang mga napapanood niya na karakter sa telebisyon ay sinasabi umano na siya ay masamang ina. Dahil sa nararanasan ni Andrea, dinala siya at na-admit sa Devereaux Advanced Behavioral Health sa Texas. Nang siya ay ma-admit, si Dr. Mohammed Said ang tumingin sa kanya. Sa loob lamang ng isang linggo ay bumuti ang kalagayan ni Andrea kaya napagdesisyonan ni Dr. Said na siya ay i-release. Ngunit noong May 3, 2001, ang kanyang kondisyon ay lumalang muli. Naghihinala si Rusty na sinusubukan ni Andrea na lunurin ang sarili sa bathtub kaya't sinugod siya muli nito sa Devereaux Advanced Behavioral Health, Texas. Noong June 4, 2001, itinigil ni Dr. Said ang pagrereseta ng Haldol kay Andrea. Pinayuhan niya na lang ito na mag-isip na lamang ng magaganda at positibong bagay dahil yun lamang ang makakatulong sa kanya.
Pinayuhan rin ni Dr. Said si Rusty na huwag iiwanan ng asawa nitong mag-isa sa bahay kasama ang kanilang mga anak. Ngunit noong June 20, 2001, iniwan pa rin ni Rusty ang kanyang asawa sa bahay kasama ang mga anak nila dahil siya ay pumasok sa trabaho, kaya't ibinilin na lamang niya sa kanyang ina ang kanyang asawa at mga anak. Ngunit bago pa man dumating ang kanyang ina ay may karumal-dumal na krimen nang naganap. Isang oras lang matapos makaalis si Rusty sa kanilang bahay ay isang katakot-takot na bagay ang nagawa ni Andrea sa kanyang mga anak. Tumawag si Andrea sa 911 at nakikiusap na magpapunta ng pulis sa kanilang bahay.
Are you having a disturbance? Are you ill or what? Yes, I'm ill. You need an ambulance? No, I need a police officer. What's the problem? I just need him to come. Is your husband there? No. Well, what's the problem? I need him to come. What's the problem? Someone's burglarizing your house? I mean, what is it?
Matapos niyang tawagan ng 911 ay sinunod niyang tinawagan ng kanyang asawa na abala sa trabaho sa mga oras na yon bilang project manager sa NASA. Pinakiusapan ni Andrea si Rusty na umuwi ng kanilang bahay kaya dali-dali ay umuwi ito. Pagdating ni Rusty sa kanilang bahay ay nadatnan niya ang dalawang pulis. Gustuhin man niyang pumasok sa loob ng kanilang bahay para tignan ang kanyang pamilya ay pinigilan siya ng mga ito. Nang dumating ang mga otoridad ay agad-agad ding umamin si Andrea sa krimen na ginawa nito na pagpatay sa mga anak sa pamamagitan ng paglunod sa bathtub. Ayon kay Andrea, pagkaalis ni Rusty ay pinuno niya ng tubig ang bathtub at isa-isa niyang nilunod ang kanyang mga anak. Inuna niya umanong lunurin ang 5 taong gulang niyang anak na si John at sinunod niya ang 3 taong gulang na si Paul at ang 2 taong gulang na si Luke. Matapos niyang malunod ang tatlo ay kinuha niya ang mga bangkay nito at inilagay sa kama. Nang mailagay na niya sa kama ang mga ito, ay isinunod niya namang lunurin ang 6 na buwan niyang anak na si Mary. Hindi niya agad kinuha ang bangkay nito at hinayaan niya lang na magpalutang-lutang sa bathtub. Ang kanyang panganay na anak ay pumasok umano sa kwarto at nakita niya ang palutang-lutang na bangkay ni Mary sa bathtub, kaya tinanong niya ang kanyang ina kung may problema ba ito. Nang maramdaman ni Noah na may mali, tumakbo ito at nanlaban. Ngunit sa lakas ng kanyang ina ay wala siyang nagawa. Matapos siyang makuha ni Andrea, ay nilunod niya rin ito at nang wala na itong buhay ay nilagay niya rin ito sa kama. Sa kagustuhan ni Rusty na makita ang nangyayari sa loob, ay sinilip niya ang lahat ng bintana ng kanilang bahay. Ngunit sa pagsilip niya ay hindi niya nakita si Andrea dahil inilabas ito ng mga otoridad sa likod ng kanilang bahay para hindi sila magkita. Sa loob lamang ng ilang oras ay kumalat ang karumal-dumal na krimen na ginawa ni Andrea.
Maraming reporters ang nagsabi na si Andrea ay isang halimaw at demonyong ina. Lahat ng mga news outlets sa United States ay gustong malaman ang buong katotohanan sa nangyaring krimen. Matapos ang krimen na naganap, nagpaunlak ng interview si Rusty. Base sa interview, isiniwalat ni Rusty na ang kanyang asawang si Andrea ay may matinding sakit sa pag-iisip. Matapos marinig ng mga otoridad at reporters ang pahayag ni Rusty, ay nahati ang opinyon ng mga ito kung si Andrea ba talaga ay mamamatay tao o gawa lang ito ng kanyang problema sa pag-iisip. Habang inihahanda ng kampo ni Andrea ang kanilang insanity defense, ang prosekusyon naman ay ginawa ang lahat para mapatunayan na siya ay kriminal at dapat makulong. Ayon sa kanila, nasa tamang pag-iisip si Andrea dahil hinintay muna nitong makaalis ang kanyang asawa bago nito punuin ang bathtub kung saan niya lulunurin ang kanyang mga anak. Lumabas din sa investigasyon na nagawa ding i-lock ni Andrea ang kanilang aso para wala umanong makapigil sa kanyang plano. Mas pinatibay nito ang dahilan para mapatunayan ng prosekusyon na alam ni Andrea ang kanyang ginagawa. Makalipas ang 2 araw matapos ang krimen, nagkaroon ng vigil sa harap ng bahay nila Rusty. Marami ang nagbigay ng suporta at marami din ang naawa sa sitwasyon ni Andrea. Ngunit karamihan naman sa TV host ng telebisyon ay lantarang binatikos ang krimen na ginawa ni Andrea. Matapos mailibing ang mga bangkay ng kanilang mga anak, ay paunti-unti nang humupa ang pangbabatikos kay Andrea. Sa araw naman ng libing ng kanilang mga anak ay kaparehas din ng araw kung saan pinasok si Andrea sa psychiatric hospital. Binigyan si Andrea ng iba't ibang klaseng antidepressant at antipsychotic medications. Habang umaayos ang kondisyon ni Andrea, mas lumalala naman ang usap-usapan sa dahilan kung bakit niya nagawang patayin ang sarili niyang mga anak. Noong July 14, 2001, in-interview si Andrea ng isang psychiatrist. Ayon kay Andrea, lalaking suwail ang kanyang mga anak at mapupunta silang lahat sa impyerno, kaya't mas minabuti niya umanong patayin ang mga ito para sila'y mapunta sa langit. Nang tanungin si Andrea kung bakit niya nasabi na suwail ang kanyang mga anak, ay dahil bastos umano ang mga ito at walang respeto sa kanilang lola. Aniya, ang mga gawain ng kanyang mga anak ay hindi maganda sa paningin ng Diyos. Habang dinidinig ang paglilitis, nagplead ang kampo nila ng not guilty. Ngunit ang prosekusyon ay dedikadong patunayan na si Andrea ay guilty at hihilingin din umano nila sa jury na patawan ng parusang kamatayan si Andrea.
Dumaan sa psychiatric evaluation si Andrea sa loob ng 3 buwan. Matapos iyon ay dineklara siya na competent at nasa tamang katinoan para humarap sa korte. Kung ibabase sa batas ng Texas, kailangan kumbinsihin ng prosekusyon ng jury na alam ni Andrea ang kanyang ginagawa noong nilunod niya ang kanyang mga anak at kailangan din nilang patunayan na alam nito ang tama at mali para labanan ang insanity defense na inilapag ng kampo nito. Upang makumbinsi ang jury, ipinakita ng prosekusyon ang interrogation video ni Andrea kung saan inamin nito na hinintay muna niyang makaalis si Rusty bago niya punuin ng tubig ang bathtub kung saan niya nilunod ang kanyang mga anak. Idinagdag pa nila na alam ni Andrea ang tama at mali dahil nagawa din nitong ikulong ang aso para walang makapigil sa kanyang masamang plano. Saad nila na kahit umano na diagnose si Andrea ng psychotic disorder ay alam pa rin nito ang kanyang ginagawa noong araw na ginawa niya ang krimen. Nang matapos ang paglilitis, ang jury ay sumang-ayon sa prosekusyon at hinatulan si Andrea na guilty. Ngunit hindi sinang-ayunan ng jury ang gusto ng prosekusyon na hatulan si Andrea ng parusang kamatayan. Bagkus, inirekomenda nila na patawan na lang si Andrea ng habang buhay na pagkakakulong at maari itong mabigyan ng parole pagkatapos ng 4 na dekada. Matapos mahatulan si Andrea ng guilty, ay agad siyang dinala sa kulungan. Ngunit habang siya ay nasa kulungan ay 2 beses niyang tinangkang wakasan ang kanyang buhay sa pamamagitan ng hindi pagkain. Habang siya ay nakakulong, madalas din siyang kausapin at tanungin ng psychiatrist kaya nadiskubre nito na 2 taon na pala niyang pinag-iisipan na patayin ang kanyang mga anak. Para kay Andrea, siya ay isang masamang ina at kasalanan umano niya kung bakit didiretso sa impyerno ang kanyang mga anak, kaya para mailigtas niya ang mga kaluluwa nito ay mas pinili niya na lang na patayin ang mga ito para mapunta ang kaluluwa nila sa langit. Noong January 6, 2005, ang Court of Appeals na tumingin sa kaso ni Andrea ay nakakita ng mali sa paglilitis. Base sa mga dokumento na kanilang nakita at nireview, ay napatunayan na ang kinuhang forensic psychiatrist ng prosekusyon na si Dr. Park ay nagsinungaling umano sa harapan ng jury. Ayon kay Dr. Park, bago ang krimen ay maaring nakita ni Andrea ang series ng Law and Order kung saan nilunod ng isang ina ang kanyang mga anak at siya ay hindi pinatawan ng kaparusahan dahil sa kanyang depensa na siya ay isang baliw. Dahil sa nabasa nila, kinontak nila ang writer ng Law and Order at tinanong kung may senaryo ba na ganito sa kanilang episode. Ngunit pinatunayan ng writer na wala silang pinalabas na ganon. Kaya't napagtanto ng kampo ni Andrea na nagsisinungaling lang ang doktor.
Sa pangalawang paglilitis ay humarap si Dr. Said sa korte. Sinisi niya si Rusty sa nangyari dahil pinagbawalan niya umanong iwanan ni Rusty si Andrea ng mag-isa sa bahay kasama ang kanilang mga anak. Sa depensa ni Rusty, ilang linggo bago maganap ang krimen ay hiniling umano ni Andrea sa kanya na gusto niyang makasama ang kanyang mga anak sa maikling panahon para mapatunayan na kaya niyang asikasuhin ang mga anak at maging isang responsableng ina. Ayaw na umanong umasa ni Andrea sa kanyang ina pagdating sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Pinabulaanan din ni Rusty na hindi sinabi sa kanya ng psychiatrist na psychotic na si Andrea at kaya na nitong kumitil ng buhay dahil kung nasabi umano iyon sa kanya ay hindi na sila mag-aanak pa. Ang psychiatrist naman ni Andrea sa loob ng kulungan ay hindi sinang-ayunan ang pahayag ni Rusty. Ayon kay Andrea, alam ng kanyang asawa na siya ay psychotic na at kung sila ay mag-aanak muli ay maaring bumalik ang sakit niya sa pag-iisip. Ngunit sa halip umano na sundin ang payo ng doktor, ay kinausap siya ni Rusty at sinabi sa kanya na siya ay isang mabuting ina at kayang-kaya pa umano nito na magkaroon pa ng maraming maraming anak. Sinisi naman ni Rusty si Dr. Said dahil nirelease umano nito si Andrea sa ospital at tinigil nito ang pagrereseta ng antipsychotic medications. Idinagdag niya pa ang pagrereseta nito ng 450 mg na gamot para sa major depressive disorder medication na tinatawag na Effexor dahil ito raw marahil ang dahilan kung bakit violente si Andrea. Ngunit pinabulaanan ito ng mga iba't ibang eksperto na nasa witness stand. Ayon sa kanila, walang kinalaman ang gamot na Effexor sa nangyari. Napagkasunduan ng lahat ng eksperto na nasa witness stand na ang dahilan kung bakit lumala ang kalagayan ni Andrea ay dahil itinigil ni Dr. Said ang pagrereseta dito ng Haldol. Ang mga media at reporters naman ay sinabi na maaring may kinalaman ang preacher na si Michael Woroniecki sa nangyari. Lumalabas na regular umanong nakakatanggap ng newsletter sina Andrea at Rusty mula sa mangangaral na kung saan nakapaloob sa mga pahina ng newsletter ang pighati sa mga suwail na anak. Kaya't in-interview si Woroniecki. Ngunit sa interview ay itinanggi niya na ang kanyang mga turo ay may kinalaman sa krimen na ginawa ni Andrea. Base sa kanya, ang newsletter na pinapadala niya buwan-buwan ay gabay lamang sa mga taong may problema sa kanilang pamilya. Kaya't nagsaliksik ang mga tao at tinignan ang mga videos ni Woroniecki. Sa mga video umano ay malimit sabihin ni Woroniecki na ang mga masasamang ina ay makikita ang kanilang mga anak sa impyerno dahil sila ay makasalanan.
Noong July 26, 2006, matapos ang 3 araw na deliberasyon ng mga jury, si Andrea ay napatunayan na hindi guilty. Ayon sa kanila, si Andrea ay wala sa tamang katinuan nang mangyari ang krimen. Matapos ang paglilitis, ipinag-utos ng judge na dapat tuloy-tuloy ang pag-receive ni Andrea ng mental health treatments, kaya't ito'y dinala sa State Mental Hospital sa North Texas. Ang ospital na ito ay tinuturing na high mental health facility. Noong 2007, inilipat si Andrea sa isang low mental health facility sa Kerrville State Hospital. Noong 2004, nag-file ng divorce si Rusty kay Andrea at ito ay na-approve noong March 2005. Nakapaloob sa divorce agreement na bibigyan ni Rusty si Andrea ng $7,000 cash, isang nursing chair, at makakatanggap din siya ng retirement benefits na matatanggap ni Rusty mula sa NASA. Bukod doon, ay gusto din niya na siya ay mailibing katabi ng libingan ng kanyang mga anak sa araw na pumanaw siya. Makalipas ang isang taon matapos ma-file at ma-approve ang kanilang divorce, kinasal muli si Rusty. Siya ay kinasal kay Laura Arnold. Si Laura ay nakilala niya sa simbahan ng Clear Lake Church of Christ. Noong taong 2012 ay nag-file si Andrea ng petisyon para makadalo sa church services na ginaganap sa labas ng ospital, ngunit ito ay hindi inaprubahan. Noong February 2014, ang mga doktor ni Andrea ay nag-file ng request para payagan siyang makadalo sa mga group outings kasama ang iba pang pasyente. Ngunit hindi pa man bumababa ang desisyon, ang kampo ni Andrea ay inurong na ang request gawa ng pambabatikos sa kanila ng publiko. Ang kaso ni Andrea ay laging nire-review ng parole board. May mga taon na maari na siyang makalabas ng mental hospital, ngunit tuwing sasabihin ito sa kanya ay lagi niyang tinatanggihan ang alok na lumabas. Ayon sa attorney ni Andrea, masaya siyang nananatili sa loob ng facility. Masaya daw siyang gumagawa ng mga crafts na binebenta para sa mga benefits charity. Dagdag din ng attorney niya na masaya si Andrea kapag dinadalaw niya ito at mas lalo pa itong nagagalak kapag nalaman na dinalaw ng attorney ang puntod ng mga anak niya bago pumunta sa kanya. Masaya daw siya na malaman na may nag-aalaga at dumadalaw sa puntod ng kanyang mga anak. Ikaw, sa tingin mo, talaga bang gawa lang ng sakit kaya pinatay ni Andrea ang kanyang mga anak o ito ay dahil siya ay isang mamamatay tao? Comment down below.